Ah, chibog-chibog sila dun ah. Kaya driver ko, oh. Kuya, kinang ninong mo, no? Saan tayo dadaan? Dito? Diyan kami dumaan kagabi, oh. Diyan, diretso, oh. Dapat eh, kita mo yung kadena nito. Yo, kita mo yung kadena.
Ha? Maluwag, no?
Oo, ah.
Maluwag nga yan. Ewan ko sa barangay.
Hindi, ikaw na lang mag-provide. Ang gano'n ang gagawin mo.
Mamaya.
O paano, ma'am? Dali lang naman higpit yan eh. Di ba nakita natin ng ano dito dati? May nagtitinda ng lumi.
Nang?
Lumi. Ay, ano yung pares?
Yan.
Dito?
Kabayan, madami.
Ah. Ano nga ng pera kay mama mo, nak? May pera ka dyan, nak? Ah, si Lele, hiraman natin 200. May dalang ano, alak mamaya. Lea, kaya kay Tita Minga ako mamaya pagdating. Hiwalay kay nanay ito? Nahiwalay kay nanay yung libingan ni tatay?
Hindi.
Patong lang. Patong lang? Magkadikit?
Kasama.
Ah, magkasama. Ba?
Ano ng mga palay, bilaran, no? Palay talaga ba yun, no?
Isang tabi lang naman yan ba yun?
Oo. Pero maganda dito ganyan, di ka naubusan ng ano. Problema lang talaga pera.
Pera.
Bagay, madali lang na siguro para sa inyo kasi sanay na kayo rito sa ganitong buhay eh.
Oh, basta lang. Ako ba yun? Alam ba yung pag-utang ko?
Ha? Lahat-lahat. Pero di mo iniinda yun. Kasi may trabaho ka eh.
Pag nag-ani ka naman, bayad.
O, isipin mo yan. Isang araw, isang ano lang yung bayad ka agad.
Oh.
O, di ba? Kahit na napakalaki na. Putang ina, buti nga ikaw kung ganun, nabayaran mo ka. Kung sa probinsya sa Manila ang ganyan, utang bayaw.
Oh.
Wala na. Di ka na magkakatiwala basta-basta magbibitaw ng ganyan. Manila, wala.
So,
Magagalit pa yon. Hindi ka pa, ang gagawin niyan, unti-unti kang, ay, pasensya ka na, wala eh.
ah.
Oh!
Ako bayad dapat nag-ani, bayad.
Dito wala, walang ganun.
Walang problema.
Ay,
Umaasa kayo mga nagpapautang sa amin ba yun? May buwan? Yung 40, 4,000 lang ang tubo niya.
oh. Ah, mura.
Mura.
Mababa.
Yung 10,000, 1,000.
Doon ang 40 doon eh. Sabihin natin ng ano, 10,000 na yon. Oh, di ba?
Ah, bahala na.
Doon wala.
Kuya Michael, ah.
And ginawa ng Heart Center to ah.
Oh. Popcorn.
Oh, Bangkor oh. Gumagana na yan.
Oh. Tapos,
Pa, nag-improve na talaga. Dati-dati hindi man ganyan.
yung 40, 4 na buwan pa yun.
Oo.
Tutuusin mo.
Sige, pasok. 40, 4,000 lang. Ibig sabihin, 5% lang. Samantalang sa amin, yung 40, magiging ano na yon, 8,000 ang tubo nun. Tapos, pag di ka pa nakapain ng isang araw, putang ina, ano yun ka pa, awayin pa. Buisit na yan. Okay.
Ibig sabihin si AO, ano? Talagang si AO lang na nanibago ng trabaho.
Oo.
Talagang inano niya ng Manila, nag-Manila girl, Manila boy din. Saan siya, Ortigas?
Polo.
Antipolo, Iskriman. Eh malay mo naman, maligaw ako dyan. Kasi tiyuhin ko taga Antipolo eh. Anin ko yan, malay mo naman. Kilala ko naman yun eh. Kakilala ako dun eh. May iskriman kasi yan sa Antipolo, alam ko eh. Joy Ice eh.
Oo.
Eh malay mo doon siya nagtrabaho. Ibig sabihin napakasawa yan taga Manila.
Oo. Taga Antipolo ngayon asawa niya.
Ah, uta. Masarap ang sabihin Maynila eh. Pero puta na, hirap na hirap ka. <laughs> Diskarte lang ba?
Oo ah.
Kuya, dalawang araw ka lang pasok. Dalawang araw lang naman kuya walang pasok eh. Ah, pwede tayong alak. Kagandahan lang doon, experience mo yung na ano, may malalaki, pwede ka mag-cellphone dyan.
Oo, kung pala kayo, mas maganda yun. Walang takpan.
Yan, may truck man yan.
Ano yung yan?
May truck man yan. Pero pag maliit, wala. Pero ano yan, pag malaki naman, ay pag maliit, may ano yon sa bigat. May mga kalsadang bawal din yung ano, over sa bigat.
Diba? Overloading.
Oo, yun, bawal din yun. Halimbawa, 3.5 lang karga mo. May mga kargang bawal din talaga ang ano. Bawal yung 3.5.
Di ba bago naman kakarga, bago ka naman alis, titimbangin yun, di ba?
Kailangan nasa 3.2 ka, ganun. May truck man yan. Oo. Bawal din eh, may mga bawal din.
Eh, nag-experience lang din ako kasi balang araw, malay mo naman may mapunta tayo sa ibang malayo na mas maganda.
Oo ah.
Eh, tiyaga-tiyaga lang, ipon-ipon lang muna. May mga plano pa tayo eh. Sa ngayon, hindi pa natin kayang galaw eh. Walang pera eh. Tama lang, sapat lang, di makaipon. Pero talagang may plano ako. Sana nga ah. Amat ano pa, bata pa yung anak ko. Magka-college na eh. Ayan oh. Salamat sementeryo. At tara, bumili na tayo ng inumin. Hindi mo lang pinatama yung 100 ko gabi. Ay tama, 50. Di na dinugtungan eh. Wala kasi masyado mananaya eh.
Wala.
Malay mo naman mamaya. Diba?
Ganun lang naman, di ba?
Oo.
Minsan madaming tao, kung minsan wala din.
Tapat-tapat lang din naman eh.
Wala pa si Lalay?
Pero pas ng sementeryo na tayo. Yan guys, pababa na namin yung ano ng tatay. Ito yun oh. Ayun kay nanay dyan.
Ito, ilalim.
Ah, nagtatungan lang.
Tagal naman nila. Kay tatay naman ni Hector. Ay, ni Unad.
Ah, yan.
Katabi lang silang magkapatid.
Ah, may ano na pala to, may lapida na. Marmol to? Ito ba yun?
Kaya tayo dito.
Kita mo yung highway dyan. Ayun o. Ayun o yung sinasabi kong highway. Ayun. Highway, highway. Ayun o. Ayun?
Highway?
Yung dinaanan natin kanina dito.
Ah, yun na yun.
Tagal nila, Papa.
O kaya, Lay, video mo nga kami, Lay. Makutin lang namin yan. Huwag mo pa na yan.
Sa dito.
Ayan, video mo kami. Tapos paikutin mo dyan, oh. Mamaya. Ay, minom kagabi rito.
Ha?
Ay, minom.
Yo.
Ayun na,
Kasama namin yung supporterero.
Ah.
Hindi naman magagamit yan. Basta tinapay mo lang, pwede na.
Wala ba tubig tuloy?
Mag-give ka na, Lay!
Tayo lang.
Ay, wala yung kwan. Tabo.
Nandun sa kanila yata.
Oo.
Saan igiban dito?
Doon, yung umagos.
Layo ah.
Yung mga, yung tabo, nasa kanila.
Lapit lang yan. Wala nang chat head yung mga kano ngayon.
Meron?
Ba't sa akin wala?
Naka-off lang ah.
Tinanong ko, tignan mo. Punta mo yung messenger ko. 1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Diyan mo, Lay. Ayun.
Joke lang, 1 2 3 4 5 6 lang.
Pwede pala yung mga buti.
I-upload ko yan. Okay na.
Ito dito, isa pang ikot.
Ay, mo kuya, damit mo kuya. Ano tao?
Patayin ko na, tita.
Ah, hindi. Wag.
Sa taas, Lay!
Hindi, okay na yan. Ah, tangkad naman sila eh.
Saan ako akit dito?
Okay na yan. Nakuha naman yan eh.
Yan mo ulit.
I-post mo lang to. Tapos i-post mo pag binigay mo sa akin. Ito guys, cemetery ito ng di sa Tarlac.
Mga bata pa namatay dito, iba, no? No? Mga bata pa ang iba namatay. Nauna lang talaga. Ito kay nanay. Ano, kandila tayo? Ano, kuya? Chinilas ko yan, kuya. Ah, sila, guys. Yan.
Pero to kasi dito naman mo, paggawa ng motor niya.
Ewan ko bakit.
Sira yung ano daw? Sira yung...
Eh, pag-usukan na ay. <laughs> Tinta naman ba, pag-usukan na kaya kaya.
Aje la.
Pagkakamaran. Di na tao.
Para pa wala, jera pa nga Kumala na.
Kala karpintero ka. Ha? Apa binuhusan niyo pirang araw, pirang. Pero muna natin yan.
Ano yan? Saan papadala sa tatay? Sa bahay na. Papadasalan para diretso na rito.
Oo.
Di na idadala ng simbahan.
Hindi kung dada kasi kung bayaw sa palak-palak pa lang.
Papadasalan na.
Malayo.
Ah, kaya babayaran na natin yung pare. Parang ganun.
Ano ko daw ito
Papuntahin na lang yung pare doon.
Sino pa ibalwalo ka na?
Alam ko yun ang mangyayari eh.
Wala.
Yung parang paras kay nanay nung araw.
Ah?
Yung paras kay nanay nung namatay si nanay, di ba? Ay, si nanay naman kasi si nanay sa hospital yun eh. Hindi na
Ikaw pa kakod.
Ano ba yung damit mo kuya?
Ha? Ulit mo naman. Ilang semento ba yung bibilin? 12.
Eh, wala kami pera.
Di ba, bili na kami.
Meron kayo?
May pera ka dyan pa.
Tignan mo kasi kaya mo kung saan kan.
Hindi, may huli dyan sa dito kuya.
May?
Sa bansa nagpa ano?
May huli?
Dapat ako. Dapat din sa kalokohan.
Dito lang naman tayo sa ano.
Hindi ako na mag-drive.
Ate! Hindi ko naman din sa naman. Oh.
Ako na mag-drive.
Tama ko na pa ba?
Hindi dyan, ako na dito, dyan tayo dadaan sa... Sama ako. Okay, tara. Tara natin yung motor ni Nudugan. Nudugan! Nudugan! Pero motor mo!